Hi Aquarius, August 2024. Ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang messages para sa inyo, para sa bagong buwan na ito ng Agosto. Ano nga bang kailangan niyong marinig ngayong buwan? Mensaheng gabay lamang po para sa mga Aquarius. Lagay muna natin itong oracle sa gilid. Tayo po ay live na live sa ating YT. Para sa mga Aquarius na nakikinig ngayon, anong kailangan nilang marinig? Message Aquarius, ano pong mensaheng gabay para sa bagong buwan? Aquarius. Okay, cut natin ito this time into 3. And then, kuha lang tayo ng ilang exact advice. The Lovers. This one is in reverse. The Knight of Wands. And the Four of Pentacles. Ang sipag ni Four of Pentacles, kanina pa rin siya nag-a-appear. Ayusin lang natin. The Lovers. Kahit pa yan in, ano no, love is love. Kahit pa yan ay in reverse. Andito yung energy, Knight of Wands. Ang iyong matatawag na Knight in Shining Armor. Maaring papunta siya sa'yo ngayong buwan. Why not? Ayun lang. For some of you, syempre wala namang ano eh. Wala namang perfect na relationship. Para sa ilan sa inyo, na medyo nagkaroon kayo ng tension, couples or married in a relationship especially, tension, kahit sa simpleng bagay, nitong mga nakalipas na linggo or buwan ng taon, i-claim natin. Lalo pa kung dito pa yung love. Ayan, the Lovers. Kahit pa, sabi ko nga, kahit pa yan ay in reverse, ang mga bagay-bagay at sitwasyon ay maisasaayos naman. Merong solusyon, merong reconciliation. Eto, magiging handa. Eto, reversal yung energy. So, maaaring kayo ang mag-apply sa mga na-mention ko or ang iyong person. Handa na siyang patunayan ang kanyang sarili sa mas wasto, sa mas well-balanced na relationship. This is the best month para sa inyong mga Aquarius for love. Love, love, love. Na sobrang mag-a-apply ito actually astrologically since, oo nga, since si Venus po, the planet of love, right now is in your fifth house. Ay, tama ba? Seven. Seventh house of relationship, the Lovers. So, nag-highlight.
Ang buhay pag-ibig relasyon, the Lovers. Si Mars pala, si Mare, ang nasa inyong fifth house ngayon. Okay, so andyan yung energy. Mare, si Mare. I know minsan complicated po. Hindi na po kailangan laliman yung ilang na-mention ko or na-share kong kakarampot lang naman na impormasyon in regards sa astrology. Hindi po isang professional astrologer si Moonchild. Simpleng tarot card reader lamang tayo. Pero Mars is the planet of energy. So, andyan yung inyong mga init. Physically, mentally, emotionally. Fifth house, guys. This is about your love. True love, actually. Love life. Love sector. Nag-iinit kayo. Kung hindi to mag-apply dito, wala naman Moonchild eh. Oo, ako lang to. Single. Huwag kayong mag-alala. Maaari ito may patungkol sa inyong mga career or passion. Yung matatawag na mga hilig nyo, yung mga kagustuhan nyo. Hindi lang naman sa sektor ng pag-ibig, relasyon ang buhay umiikot eh. Okay? Depende na. Tayo po ay general reading kung saan kayo higit na naglalaan ng prioridad. Ayun na po. Nagme-mex na po si Moonchild. Prioridad. Mercury retrograde nga ata. Oo, pre-shadow na tayo. Merong ilang glitch pagdating sa pagsasalita. Pero, ano na-mention ni Moonchild? Ayan, may magandang posibilidad po. Fifth house, napakalawak. Passion, love life, or, ayan, yung drive. Hindi ko ma-mention kasi baka bawal din dito. Kay FB bawal eh. Yung mga desire nyo. Yung SEX desire when it comes to relationship. May pag-init po. Pagdating sa love or social life ba ito? Kung magiging bukas lang kayo. So, maaaring kusa rin namang umaangat or aangat ito this month. Party invites ba ito? Or events, party, mapatrabaho man or sa ilang social group na meron ka or sa ilang network. Okay? So, ayan. Ano yan, Moonchild? Ang ganda. Parang umangat dito yung mahilig nyo rin. I mean, hindi lang, or maybe isang sign na ito na yes, may time for work eh. May time for work, Knight of Wands, Four of Pentacles about money, career. May time to be serious and also yung fun, yung enjoyment. Bigyan nyo rin, pahintulutan nyo rin ang inyong mga sarili na magsaya sa inyong mga paraan. Okay, kung paano kayo higit na makakapag liwaliw naman. Kasi parang andito yung ano eh, maybe kayo umaangat yung love. Ano ba yung mga, ano nyo? Minsan sa dami ng ganap sa buhay natin, hindi natin nabibigyan ng priority kung ano yung sinasabi talaga ng iyong puso. Yung ano yung purpose, yung inner calling. Okay, so you have to follow your heart this month. Trust your intuition.
May pagka-balance naman, pero wala namang perfect relationship. Again, maaaring ito po, 6 of 6, the lovers. 6, yung pagka-healthy. Wala namang perfect relationship eh. So, at times, nagiging unhealthy. So, maaari kasi po merong ilang pag, ano eh, yung mood, lalo pa nga, in a relationship, married, na sobrang comfortable nyo na sa isa't isa. Minsan, nagkakaroon ng imbalance. Pero andito pa rin ang pagmamahal po. Nag-iinit pa rin. Okay? So, sapat na pag-unawa. Stay flexible sa ilang pwede nyong maramdaman or pwedeng ipakita kahit sa simpleng salita. Huwag masyadong magpa-apekto. Ang mahalaga ay yung kung ano yung nasa puso ng isang Aquarius. Okay? Ito yung pinaka-umaangat right now. Something positive when it comes to relationship. Napakalawak nito. Relationship, partnership, or even marriage, family. May magagandang possibility po. I-claim na natin yan for you guys. Anong maiwan pa natin? Final words of wisdom, August 2024, Aquarius. Mula dito sa ilang napag-usapan natin, gumagalaw ang camera. May bumagsak na. Strength. Ang ganda. Meron kayong lakas. Physically, mentally, emotionally healthy. I-claim natin yan. Maharap yung ilang patuloy na obligation, responsibility when it comes to love, career, and money. Para sa inyo ngayong August 2024, Aquarius.